Opo, napakalaki po pagsisisi na ipagkatiwala sa ibang tao, lalo na hindi mo kaano-ano. Yung tiwala, ang sakit na masakit po.
Sinira niya yung ano ko ng anak ko eh. Yung pagkatao ng anak ko. Kahit gumapang siguro siya na, hindi ko siya mapapatawad.
Uh, masanay doon sa ano, gamot.
Sa, sa usok. Konting galaw lang, ano na kaagad.
Maaaruga at maibigay ang pangangailangan ng anak. Ito ang kadalasan na hangarin ng mga magulang. Kaya naman kayod kalabaw kung magtrabaho si alias Gina na isang masahista at ang kanyang asawa na on-call pintor para sa kinabukasan ng kanilang anak. Pero ito rin pala ang sisira sa kamusmusan ng kanilang labing isang buwang gulang na sanggol. Umiiyak na dumulog si alias Gina sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo Satellite Office sa Caloocan. Ayon sa kanya, hinalay ang kanyang labing isang buwang gulang na anak ng trenta anyos na pamangkin ng kanyang kinakasama.
Tinawagan ako kaagad ng aking client na pumunta na ako doon sa aking hihilutan po. Doon po, ah, pumunta po ako, iniwan ko po yung anak ko sa asawa ko.
Hmm.
Then ngayon, yun nga po, napag-usapan namin paano siya makakapasok kung ah, aalis ako. Ngayon sinabi ko po sa kanya, ah, ah, mag-half day na lang po. So ngayon po, dumating po yung asawa ng pamangkin niya. So nag, ano po kami, nagtiwala po ako na sabi ko kung talagang kailangan na, edi ah, iwan niya muna kay Brian dahil mga one to ano lang naman po ako, to two hours. So ngayon po, ah, umalis ako ng eight. Pagbalik ko po ng mga mag ten, yun po, ah, nakita ko po yung anak ko na, na nakahiga po, tapos umiiyak. Then yun po, ah, napansin ko po sa kanya na hindi po siya makatayo. Then, ah, yun nga, umihibi-hibi lang siya. So ngayon nakita ko po may pupo yung anak ko, hinugasan ko po yung puwet. Kaso, ah, napa, halos mapaload po yung anak ko kasi patalikod ko po siya hinugasan yun po. Ah, doon ako na ano dahil yung, yung iyak niya po halos hindi po niya kaagad nabawi yung hangin po na ang tagal ng pagbawi niya ng hangin po. Doon po nataranta ako, tapos yun ko na ho sa sinabanan yun po. Tapos pagtingin ko po sa sa niya may, may mga gas-gas po, may mga galos-galos. Nainisip ko po na sa diaper lang, hindi ko po pinag-isipan pa ng kung anong ano pong nangyari sa ano niya, ah, doon sa ano niya. Pero kinakabahan po ako sa, sa ano niya, sa itsura niya kasi kada ano, ah, mama, mama, gumaganon po yung anak ko. Bali, ito na po. Nung nangyari po nung hapon na, hindi na po siya bibo.
Then nung eight po, um, medyo na ano ko po na nagpipilat-pilat siya, tapos mawawala. Yun na po yung nagdesisyon ako na sabi ko sa asawa ko, mga eight ng gabi, tignan namin uli yung ano, kasi may napansin ako sa kanya nung hinugasan ko siya. Then, yun na nga po, nakita ko po yung ano niya, yung pinaka, ano niya po sa loob, may parang buwa pong nakalawit. Doon na po ako nagsabi sa asawa ko na ipatingin namin sa, sa ospital kung tama yung hinala ko po na baka may ginawa po sa kanyang hindi maganda yung pinag-iwanan namin. Yan na po, na-pinpoint po namin na nandun sa ospital na totoo po. Yung hinala ko, yun na po.
Dagdag pa ni alias Gina, nagkaroon ng impeksyon sa ari ang kanyang anak, dahilan para maglabas-pasok sa ospital ang kanyang anak.
Nilalagnat na po yung anak ko. Yun po. Bale, nakumpine na po yung anak ko ng halos kulang-kulang dalawang linggo po.
Kamusta po yung kalagayan ng anak nyo ngayon, Nay?
Sa ngayon po, ito, ninenebulizer po namin, then may ubo-ubo pa siya. Tapos, ah, medyo nilalagnat ng konti, tapos nawawala din po pag pinaiinom ko po ng gamot.
At laking pagsisisi ang nararamdaman ng mag-asawa sa pangyayari.
Pakalaki pong pagsisisi na pagkatiwala sa ibang tao, lalo na hindi mo kaano-ano yung tiwala. Ang sakit na masakit po. Para katulad po sa aking magulang na halos eh, isakripisyo ko po yung paghahanap ng gatas, diaper, pangangailangan ng anak ko. Mahirap na buhay ngayon, mahirap magtiwala po talaga, lalo na ang trabaho ito po eh. Halos pagkalang pa sa patak mo lang ang, ang i-income mo para maibuwasan ako. Kaya ako po, sa ngayon po, nagsasabi po ako sa marami na huwag pong basta-basta magtiwala kahit pa kamag-anak ko. Oo, ano pa mga kapatid, lahat po. Huwag na po magtiwala. Lalo na sa ganitong nangyayari sa aking anak po. Ang laking pagsisisi. Ang laki, ang laking pagsisisi po.
Hindi na nagdalawang isip ang Ako Bicol Party List at agarang nagpaabot ng tulong sa mag-asawa.
Kalooban natin yung kanyang anak para sa ospital. Pagkalooban kami natin siya ng thirty K para gamitin doon sa ospital. Kung ano mga kailangan niya, mga gamot, laboratory, o ano man, eh, pinagkalooban kami ng ating congressman, Congressman Zaldy Co, ng thirty K.
At maging ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co agad na nagpaabot ng financial assistance.
Marami pong salamat po at malaking tulong po yun para sa amin, lalo na po sa kalagayan po namin ngayon na hindi po kami makapagtrabaho mag-asawa. Laking dagok po sa amin po para sa anak ko. Yun po, nagpapasalamat po ako ng marami po sa inyo. Yun po.
Opo na.
Maraming maraming pong salamat.
Nang aming kamustahin si Baby Angel, nakita namin na kahit konti ay nakakabawi na ito sa nakalipas na linggo na hindi ito masigla. Mababakas ang hirap na pinagdaanan ni Baby Angel sa nakaraang buwan sa dami ng gamot na kailangan nitong inumin.
Ibinili po namin yan. Lahat po ng kailangan po ng bata, binili po namin. Then, umextra na rin po kami ng damit, tsaka food. Tsaka yung sa dalawang anak ko, dress ng dalawang anak ko, siningit ko na rin po. Yun po. Bale, nung may natira naman po, yun yung pang-araw-araw namin na itong ano na pang-ulam-ulam. Tapos yun na po yung diaper ng ano, bili kami. Yung kailangan niya po. Pero mas priority namin siya dahil ito po yung talagang pinanuhan namin siya. Uh, ginastos namin po sa para sa kanya.
Sa simpleng tahanan na ito, nakatira ang mag-asawa kasama ang kanilang mga anak. At sa mismong higaan na ito na tinutulugan gabi-gabi ng pamilya, nangyari ang pangahalay umano sa munting anghel.
Hindi po kasi kami mahilig mamasyal sa mga, yung mga katulad ng mall, tapos yung mga, mga may mga toys. Ngayon, yun yung paraan po namin sa kanya na para ma, ano siya, malibang siya, tsaka medyo mawala rin yung, yung stress namin mag-asawa.
Trauma ang naiwan sa kanilang mag-asawa.
Bali po sa ngayon po, uh, ito po, tinatatagan na lang po namin na yung sa sitwasyon namin, ay, ang hirap po eh. Yung, sa totoo lang, ano po eh, uh, sa dami namin dinanas na uh, away bate, away bate, parang mas sa ngayon, mas lalong uh, nagkaroon kami ng, ng kumbaga, tibay sa nangyari po na maging matibay kami, na hindi namin pabayaan na maging ganun na lang yung nangyari sa anak namin.
Dahil sa nangyaring insidente, hirap ngayon ang pamilya dahil hindi na nila maiwanan ang kanilang mga anak para maghanap buhay.
Ako, ako talaga. Then, pagka naghihilot po ako, yun, siya po yung may hawak, pero nandun din po siya sa, sa tabi lang namin. Hindi siya umaalis, nandun din po. Maliban na lang kung mga medyo maselang ano, sinasarado ko yung pinto, pero nandun lang sila sa may pinto.
Hindi sila maano.
Dinadala mo sila sa
Opo, pati siya, kasama po. Opo, habang wala pa siyang work.
Hustisya ang sigaw ngayon ng pamilya para sa sinapit ng kanilang anak.
Nakapagsabi sa akin na nagagala-gala daw po.
Sinira niya yung ano ko ng anak ko eh. Yung pagkatao ng anak ko. Hindi niya na kayang ibalik kahit na ano pang, kahit siguro mag, mag kumahog siya o kahit gumapang siguro siya na ano, hindi ko siya mapapatawad.
Tiya, tiya, ano ba yan, sasayo ka? Ha? Hmm? <laughs> Ang kulit ah. Huwag kang masyadong maano, mamaya eh, hikain ka na naman.
Maipapayo ko lang po sa katulad kong nanay, mami o mama, uh, huwag pagkatiwala yung anak ng basta-basta kahit na tito, kapatid, o ano, lalo na kung hindi natin masyadong talagang kabisado yung ating kahit pa kapatid, kung matagal mo naman siyang hindi nakasama o kahit pa kamag-anak, ingatan talaga. Yun. Kasi parang isa na rin buhay ang kinuha sa'yo na nawalan ka ng ipagmamalaki. Kumbaga sa babae. Yun lang, yun lang, yun ang pinakamasakit sa lahat, yung nakatatak na sa kanya yun eh. Nakatatak na po. Uh, bali, sa ngayon po gusto kong sanang i-bakasyon yung anak ko. Para, kasi parang ako yung ano eh, ako yung hinilahan ng pag-asa sa anak ko. Yun. Tapos ito pa, medyo natagalan pa. Kaya parang, parang muntik na akong umayaw. Gusto ko nang tumigil na lang tapos lumayo na lang kami. Pero hindi, hindi yun eh. Hindi yun ang solusyon para sa anak ko. Talagang kailangan ng hustisya, baka gawin niya pa sa iba.